Guys, tara ating page aralan kung ano ang plano ng Diyos sa atin, dapat tayo mismo may katiyakan. Tara pakinggan natin ang plano ng Diyos. Paano ko malalaman kung sinasabi sa akin ng Diyos na gawin ang isang bagay? Dapat kang manalangin kung hindi ka tiyak sa kalooban ng Diyos sa iyong buhay. Ngunit kung kulang ng karunungan ang sino man sa inyo, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Sapagkat ang Diyos ay saganang magbigay at di nanunumbat, Santiago Kapitulo 1 versikulo 5. Sa harap ng Diyos ay pumanatag ka, maging matiyagang maghintay sa Kanya, Awit Kapitulo 37 versikulo 7. Kung hindi mo alam kung ang iyong ipapanalangin, maaari mong gawing personal na panalangin ang mga talata gaya ng, "Ako ay umasa, sa iyo nagtiwala, na kung umumagay ipagugunita yaong pag-ibig mo na lubhang dakila. Ang aking dalangin na sa iyo'y hibik, patnubayan ako sa daang matuwid," Awit Kapitulo 143 versikulo 8, at, ayon sa matuwid, ako ay turuan, ituro mo, Yahweh, ang katotohanan, Awit Kapitulo 25 versikulo 5. Ang pangunahing paraan na ginagawa ng Diyos upang turuan tayo ay sa pamamagitan ng Kanyang salita. Lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyosa at magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagpapabulaan sa maling aral, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pag-akay sa matuwid na pamumuhay. Ikalawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16. Kung itinuturo ng kasulatan ang isang bagay, hindi tayo dapat mag-alinlangan kung iyon ay kalooban ng Diyos para sa atin. Iniibig niya tayo at ibinigay na niya sa atin ang isang simple at malinaw na gabay sa ating pamumuhay, ang Biblia. Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay, liwanag na tumatanglaw sa landas kong daraanan, Awit Kapitulo 119 versikulo 105. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino sa pahat ang kaisipan, Awit Kapitulo 19 versikulo 7. Paano ba iingatang maging wagas yaong buhay, yaong buhay ng binata sa kanyang kabataan? Ang tugon ay, sumunod siya sa banal mong kautusan, Awit Kapitulo 119 versikulo 9. Gayun din naman, hindi sasalungatan ng Diyos ang kanyang sarili, kaya hindi kanya pag-agawin ng isang bagay na salungat sa Biblia. Hindi kanya uutusang magkasala. Hindi kanya pag-agawin ng isang bagay na hindi gagawin ng Panginoong Hesu Kristo. Dapat na lumalim ang ating kaalaman sa Biblia, upang malaman natin kung alin sa mga ginagawa natin ang naaayon sa pamantayan ng Diyos. Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat na yaon. Dili-dilihin mo iyon araw-gabi upang matupad mo ang lahat ng nasusulat doon. Sa gayon, giginhawa ka at magtatagumpay, Josue Kapitulo 1 versikulo 8.
Nagtataglay din ang mga tunay na Kristiyano ng banal na espiritu upang ating malaman kung ano ang kalooban at hindi kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Ang Espiritu ng katotohanan at tutulungan niya kayo upang inyong maunawaan ang buong katotohanan, Juan Kapitulo 16 versikulo 13. Minsan inuusig ng banal na espiritu ang ating budi kung gumagawa tayo ng maling desisyon o pinakakalma niya at pinalalakas ang ating loob kung gumagawa tayo ng desisyon na naaayon sa kalooban ng Diyos. Kahit hindi siya nakikialam sa isang paraan na kapansin-pansin, mapagtitiwalaan natin na laging siya ang nangunguna sa atin. Minsan binabago ng Diyos ang isang sitwasyon bagamat hindi natin nalalaman ang kanyang ginagawa. At akong si Yahweh ang siyang sa inyo'y laging papatnubay, Isaias Kapitulo 58 versikulo 11. Kung tinatawag ka ng Diyos na gumawa ng isang desisyon ayon sa pananampalataya, palakasin mo ang iyong loob sa katiyakan ng kanyang presensya. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa. Ako, si Yahweh, ang iyong Diyos, ay sa iyo saan ka man pumunta, Josue Kapitulo 1 versikulo 9. At laging tandaan na, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga kabalisahan sapagkat Siya ang kumukupkop sa inyo, Unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 7. Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang maninangan sa sariling karunungan. Siya ay sangguniin sa lahat mong mga balak, at kanya kang itutumpak sa lahat ng iyong lakad, Kawikaan Kapitulo 3 versikulo 5 hanggang 6. Hindi natin dapat na asahan at hintayin na makakarinig tayo ng boses mula sa Diyos dahil hindi niya ito gagawin. May mapanganib na paniniwala ngayon sa ilang grupo ng Born Again, na nagsasalita di umano ng malinaw ang Diyos sa kanila sa isang tinig na naririnig ng tainga kaya't naghihintay sila ng tinig mula sa Diyos na salungat at hindi naman matatagpuan sa Biblia. Ang salitang sinabi sa akin ng Diyos ay naging tulad sa isang mantra ng ilang grupo sa Kristyanismo na binibigyang diin ang karanasan sa halip na ang katotohanan ng salita ng Diyos. Ang nakalulungkot, ang sinasabi ng Diyos sa isang tao ay sumasalungat naman sa kanyang sinasabi sa isa pang tao, at ang mga extra-biblical na mga pahayag na ito ay napatunayan ng nagiging sanhi ng kaguluhan at sinisira ang mga iglesia habang ang mga miyembro ay nagnanais na mangibabaw ang kanilang karanasan sa karanasan ng iba. Ito ay nagbubunga sa kaguluhan at walang ibang nakikinabang kundi si Satanas na nagnanais na magtanim ng hindi pagkakaunawaan sa gitna ng mga mananampalataya. Dapat nating sundan ang halimbawa ni Apostol Pedro. Sa kabila ng kanyang mahimalang karanasan sa bundok kung saan nasaksihan niya ang pagbabagong anyo ng Panginoong Hesus at ang pakikipag-usap nito kina Moises at Elias, hindi siya nagtiwala sa karanasang iyon. Sa halip kanyang sinabi, at ang tinig na ito ay aming narinig na nanggaling sa langit nang kami ay kasama niya sa banal na bundok. At kami ay mayroong lalong panatag na salita ng hula, na mabuti ang inyong ginagawa kung ito'y inyong sinusundan, na gaya ng sa isang ilawang lumiliwanag sa isang dakong madilim, hanggang sa pagbubukang liwayway, at ang tala sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. Ikalawang Pedro Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 19.
Guys, kung may tanong kayo, pwede kayong mag-comment dyan sa baba. Guys, pa-support naman ang Celso Llorente YouTube channel ko, pa-like, share and subscribe at papindot na din ang button bell. Maraming salamat po. God bless you all.